Hi fam! Ako nga pala si Santino Juan Santiago and I play the role of Champ Villanueva in the new movie, A Thousand Forests. So, there's some questions here so you guys can get to know me better. Let's start. Sobrang hot, hot, hot or sobrang cold, cold, cold? Sobrang hot, hot, hot. Mas pipiliin ko po yung sobrang cold, cold, cold. Kasi ngayon sobrang init na. Ayoko nang mainit kasi <laughs> mabilis mapawisan eh. Favorite hobby? Favorite hobby ko po is maglaro ng computer games. Lagi po ako naglalaro ng computer games. Favorite game ko po ano eh, Valorant. Dati po, nung mga bandang twenty twenty-one, lagi ako nagla-livestream nun. Kaso, malag yung computer ko eh, <laughs> kaya tumigil na lang po ako. What is your height? Ano ba height ko? Ang dami nakakilala sa akin sa totoong buhay, sabihin nila nagsisinungaling ako. Pag may sapatos, five one. Pag walang sapatos, five lang ako. Maliit lang po ako. <laughs> Sunrise or sunset? I prefer, um, sunset overall kasi mas maganda siya. Tsaka yung sunrise minsan hindi ko na naaabutan eh kasi pagising ko may araw na eh. <laughs> Kaya sunset kasi maganda siya tas you can always see it. What is your favorite song? Hmm. Ano, my favorite song right now is I Don't Understand But I Love You by Seventeen.
Sample.
Huh? I don't understand but I love... Basta ganun.
Copyright pala.
Wala.
<laughs> Sige, next.
Copyright guys, sorry. Favorite gift na na-receive mo? Ewan ko po. Kasi, to be honest, ano eh, hindi naman po ako sobrang materialistic na tao. Ano po, kahit onti lang yung regalo mo, i-, yung iregalo mo sa akin, it doesn't have to be a big gift. Basta, like, it's the thought that counts po for me. It's para sa akin, ano, I received a gift once po eh. It's ano, uh, penguin plushie. Tas yun yung pinaka-favorite kong gift. Dalawa yung penguin plushie, isang maliit, tas isang malaki.
Kanino galing?
Ano po eh, naki-, yung isa po nakuha ko lang sa ins-, exchange gift na sa school. So, yan. I like receiving plushies, guys. Kaya, pag ano, joke. <laughs> Joke lang, joke lang, joke. <laughs> Beach or forests? <laughs> Ewan ko. Wait. Pareho kasi. Kasi, curious po akong tao eh. Kaya, nung nag-shooting po kami dito for, ano, A Thousand Forests sa may U P L B, lagi ako naghahanap ng ahas na. <laughs> Kasi mahilig po talaga ako mag-explore ng mga bagong bagay eh. Kaya gusto ko yung forest. Tsaka ang sarap, ang sarap ano, lumanghap ng hangin doon kasi sobrang sariwa po ng hangin. Tapos it's just nice. Ang, ang ano po. Kaso, ang daming nangangagat <laughs> sa'yo minsan. Kaya siguro for this one, I'll go beach na muna. Kasi mahilig rin po ako mag-swimming kahit di ako marunong lumangoy. Kaya I'll pick the beach. Pero I also like the forest. Hidden talent. <laughs> Ano ba hidden talent ko? Ay! Hindi, hindi masyado alam ng mga tao siguro. Pero mahilig ako mag-Rubik's Cube. Ah, hindi ko masample, wala akong dalang Rubik's Cube eh. Pero yun po. Lag, minsan ano, pag naboboard ako, lagi akong may dalang Rubik's Cube. Kaya pag nakita niyo ako, pakitaan ko kayo ng hidden talent ko. Pinakamabilis ko po mga ten seconds eh. Dati yun, kasi po, na-addict po ako sa pag-Rubik's Cube dati. Sumasali pa ako nun sa competition eh. Pero na-bored rin po ako over time, kaya medyo bumagal na ako kasi nakalimutan ko po minsan yung ibang algorithms eh. What's your favorite thing to do with the family? Bihira lang po kasi kami mag-family reunion eh. Pero pag nagpa-family reunion po kami, madami kaming ginagawang mga games and stuff. Pero yung favorite ko po is karaoke. Kasi po, yun talaga yung bonding ng pamilya namin eh. Lagi po kami nagkakaraoke. Lalo na po yung tito ko, lagi ko nakakaduet sa karaoke yun. Pati yung pinsan kong isa. So, karaoke is my favorite to do, thing to do with my family. Kung magkakaroon ka ng superpower, ano ito at bakit? Gusto ko sana magkaroon ng ano, superpower to time travel. Kasi I don't like making mistakes, and if nagkaroon ako ng ganitong superpower, I wouldn't use it to change anything in the past. Pero gagawin ko, pupunta ako sa future para makikita ko yung mga ginawa kong mali, tas babaguhin ko. What is your favorite subject sa school? Hirap. Dati kasi sinasabi ko lagi, science. Tas naging math. Pero tingin ko po ngayon, yung favorite subject ko sa school is A P, Araling Panlipunan. Kasi ang interesting po ng mga topic namin ngayon, tas yung teacher ko sa A P, ang galing magturo. No? <laughs> Parang, parang siya nagkikwento ng story tuwing nagta-topic po siya. Kaya maangas. Ang dami ko natututunan sa history. Cats or dogs? Ang hirap nito. Hindi po ako makapili dito eh, kasi pareho akong mahilig sa cats and dogs kahit wala naman akong pet na cat or dog. Pero siguro ngayon mas gusto ko pong magka, magkaalagang pusa kaysa sa dog kasi ang dami ko nakikitang video sa TikTok. So, ang cute ng mga pusa.
So yeah, kapag nagka-pet po ako, kuha ko ng pet cat. Who is your favorite music artist? Ano? It's either O P M or K-pop po. Um, kung K-pop, favorite kong music artist is Seventeen. Tapos pag O P M, EVOS. Kaso matagal na silang walang release na kanta. Kaya sad. Sana mag-comeback sila. In five years, in five years, wish ko na sana, in five years, I wish na I'm in my dream school. Tas po, ano, madami ako, yung mga friends ko ngayon, friends ko pa rin po sila in like five years in the future. Tas sana po, nag-improve po ako as a tao overall and ewan ko, na-achieve ko yung mga goal ko po. Ano ba dream college ko? Gusto ko ano eh. U P. U P or Ateneo. Hindi ko po alam sa dalawa. Basta gusto ko po doon. What was your favorite thing you learned today? Climate change and stuff na. Like yung mga greenhouse gases po, ganun. Yun po, yun yung favorite thing na naaral ko ngayon kasi nakakatulong rin sa kalikasan. Kaya, it's very good. In twenty twenty-four, I'm most looking forward to the new school year kasi magi-grade ten na po ako. Graduating. Yeah, diba? Tas, I'm looking forward to the premiere of A Thousand Forests rin. Excited na po ako. Hindi ko pa po napapanood kung ano yung like finish outcome eh. Kaya excited na ako makita kung ano yung kinalabasan nung pinaghirapan po namin, and we offered a lot of time for this. Kaya sana pag nag-premiere na po, ma-enjoy niyo po yung movie. What makes you happy? <laughs> Itong gusto kong tanong. <laughs> What makes you happy? Parang ano po yan eh. It's not just like a question like na yung sasagutin mo talaga na parang like ano lang yung nagpapangiti sa'yo, ganun. Kasi para sa akin po, being happy is like something deeper than just ha, like putting a smile on your face. Kaya siguro, ano, what makes you happy for me is to be able to live my life like without having to worry about like yung mga mahihirap talagang bagay. Tas it makes me happy if I achieve my goals and the things I want in life. Siguro po, the people around me rin. Not just in a way where they make me smile all the time, pero pag like may kailangan po akong tao, they're always there for me. Kaya, that's what makes me happy. Ang ano naman ang sagot ko, Miss Universe. <laughs> So yun guys, I hope I answered the questions that like tinanong sa akin na maayos so you all can know me better as a person. Kaya nag-enjoy po ako sobra dito and ewan ko, I like answering questions rin kasi kasi ewan ko, it's entertaining for me eh. Kaya sana po nag-enjoy kayo. Bye-bye!